Ganito nga nila niluluto ang kanilang goto dito sa sikat na kainan sa San Juan, Batangas. At kapag nakita mo nga ito at mahilig ka sa karneng baka ay talaga nga namang maglalaway ka para matikman ito. Kaya naman sinamahan ko ang aking mga pinsan sa kanilang food trip para matimusan ang sikat na goto ni Kuya Oliver.
So yung mga kalodi, eh, dito nga kapag tayo ay dumiretso, eh papunta na pong Quezon Province. At kapag tayo naman po ay kakanan, tayo naman po ay pupunta sa may Laiya, mga kalodi ko.
Lagpas tanghali na nga nang kami ay makarating sa San Juan, Batangas. At ngayong araw nga na ito ay pupuntahan namin ang sikat at dinarayo na Kuya Oliver's Gotohan. At dahil nga tanghali na at hindi pa kami nanananghalian ay nagmamadali na ang aking mga pinsan na mapuntahan ang gotohan ni Kuya Oliver. At pagdating nga namin dito sa lugar ay bumungad sa amin ang napakaraming sasakyan ng mga taong gustong pumila at matikman ang ipinagmamalaking Gotong Batangas.
Tao.
At pagdating nga namin dito sa Kuya Oliver's Gotohan ay umorder na si Naron at R B ng kanilang kakainin. At dahil nga maraming tao at mahabang pila at nag-aantay pa sila ng kanilang order ay naglibot-libot muna ako dito sa gotohan ni Kuya Oliver. At dito nga ay makikita natin na busy ang mga tauhan ni Kuya Oliver sa pagpapakulo at pagluluto ng mga bulalo at mga goto na isiserve nila sa kanilang mga customers. Grabe talaga nga naman putok-batok dahil sa dami ng karneng baka na isiniserve sa bawat order. Grabe, kita nyo yan, napakarami nilang servings. Kaya kung mahilig ka sa goto at bulalo ay talagang masusulit mo ang pagkain dito sa kainan ni Kuya Oliver. At dahil nga malapit nang iserve ang kanilang in-order ay lumabas muna ako para bumili ng aking uulamin.
Yun mga kalodi, dahil hindi nga ako nakain ng karne ng baka, eh pumunta ako dito sa bilihan ng karneng manok para bumili ng aking ulam. So nandito tayo ngayon sa may Bebong Lechon Manok, mga kalodi ko. Yun mga kalodi, grabe. Napakarami nilang ano, in-order na. Anong tawag dito? Overload?
Ah, Dinosaur.
Overload? Dinosaur. Magkano to?
One, two.
Dinosaur. One, one, two?
Gunting na lang. Tsaka sili. Sobrang dami.
So yun nga mga kalodi, dahil hindi ako nakain ng beef, kaya yun. Bumili ako ng sarili kong ulam. <laughs> Yun. Sinamahan ko sila sa kanilang food trip para kumain po ng ipinagmamalaking Gotong Batangas na Kuya Oliver's, mga kalodi ko. Grabe. Napakadami tao. Alas tres na ng hapon pero napakadami pa rin ng tao. <laughs>
At sinimula na nga nilang tikman ang inorder nilang Gotong Batangas. Sa dami ng servings na to ay ewan ko lang kung hindi pa sila mabusog.
Kumusta naman ang lasa ng Gotong Batangas? Sarap pa.
Yun, oh.
At isa nga sa mga nagustuhan ko dito ay ang kanilang chili garlic na talaga nga naman pagkasarap-sarap.
Yo mga kalodi, meron tayong mga kasama kumakain dito sa Kuya Oliver. Yun. <laughs> Katingkubal. Malupiton yarn. Dinosaur din yung ulam yun, no? Order ninyo. Yun, oh, grabe, oh. Dinosaur. Saan pa galing yung mga kalodi? Ha? Ali pa. Sulitin natin ang ano. Goto ni Kuya Oliver.
Kung marami nga kayo sa isang grupo ay orderin na ninyo ang kanilang Dinosaur Overload. Dahil bukod sa napakaraming servings nito ay medyo may kamahalan din ang presyo. Dahil ang isang order ng Dinosaur Overload ay nagkakahalaga ng kulang-kulang one thousand two hundred pesos.
Sulit ba yung lasa mga kabosing? Sulit, sulit, sulit.
At nagkaroon nga din ako ng pagkakataong makausap si Kuya Oliver.
May-ari po ng Kuya Oliver. Gotong Batangas dito po sa San Juan, Batangas mga kalodi. Yo, yo, napaka-busy ni Kuya Oliver. Kuya Oliver, anong oras na bubukas ng ano mo? Gotohan mo?
Ah, kami ay bukas na ng two thirty madaling araw kasi nagluluto pala si Kuya Oliver.
Ang hmm.
Tapos ang serving namin alas siyete umaga.
Hanggang
Abot ang hapon minsan, minsan gabi na, minsan maaga pa.
okay. So yung mga baka na kinukuha nyo, na niluluto nyo, sariling ano nyo, yun, alaga o iniinano nyo?
Hindi naman, ang din namin yan. Ah, kinuha na sa Padre Garcia, doon sa malaking subastahan ng baka sa Batangas, ang Padre Garcia.
Angkat. Mm. Ilang kilo ng baka yung nauubos ninyo sa isang araw, Kuya Oliver?
Ah, depende pag Sabado at Linggo, medyo marami-rami.
Okay.
Ah, alangang araw, yung weekdays, ah, kabiyak, kabiyak na ba?
Iyo, napakatagal na siguro nag-ooperate ang Kuya Oliver, no?
Ah, medyo matagal na sir, pero dito nung makilala ko nitong uh, pandemic.
Pandemic.
Hindi na na-vlog tayo ng mga ah,
Napapanood nga namin yun, kaya matagal na namin, ano, gustong pumunta dito. Eh kanina, nag, nag, nagpunta kami ng Lipa, kaya dumayo kami dito para Kuya Oliver, invite mo yung mga ano natin, mga kalodi natin na pumunta dito sa Gotohan.
oh, yung mga kalodi natin dyan. Sinsay na kayo kay Kuya Oliver. At nang matimusan nyo ang goto ni Kuya Oliver.
Iyo, thank you, Kuya Oliver.
Salamat. Kuya Pinoy mo.
Yun, yup.
At bukod nga sa sikat na bulalo at Gotong Batangas ni Kuya Oliver ay nagtitinda rin sila ng mga dessert.
Dito pala yung take-out counter, no?
Ako si Sharon ng Oliver's Gotohan.
Yun, Sharon. Yun, napakababait ng mga staff dito ni Kuya Oliver. Yun.
Magkabalot din eh.
<laughs>
Lalapit.
At pagkatapos nga namin kumain ay may nagdadatingan pa mga customers ng mga foreigner. Talaga nga namang hindi maitatanggi na hindi lang mga Pinoy ang tumatangkilik sa mga pagkain ni Kuya Oliver. Dahil unti-unti na rin itong nakikilala ng mga dayuhan na mula pa sa ibang bansa. At hindi lang yan, dahil bukod sa mga riders na madalas pumunta dito ay dinarayo na rin ito ng pamilyang Pilipino.
Sa. To.
Bukod sa mga nakilala natin dito ay shoutout na rin natin ang ating mga nakasabayan na kumain dito sa Kuya Oliver's Gotohan.
No. Yun. So mga kasama po namin kumain dito sa may Kuya Oliver's Gotohan. Yun. Yun. <laughs> Eh, ingat boss ha. Yun.
Sa Puerto Galera, O T G Travel and Tours.
Ayun, O T G Travel and Tours. Galing pa yung Puerto Galera niyan.
Yes, sir.
Ayos ah.
Pasyal po kayo sa amin.
Tumawid pa kayo ng ano, ng dagat ah. <laughs>
Yes, po.
Yo, nabusog na yung mga kalodi natin. Hanggang dito na lang ang aming food trip. It's time for me to say bye-bye na mga kalodi ko. Hanggang sa susunod na food trip ng inyo nag-iisang Kuya Vinoy Moto. Always remember, good vibes lang tayo palagi mga kalodi. Yo!
Kasama na sila, oh.